Alright guys, nandito po tayo sa area ni Albert Oga, yung kanyang kusina. Ayan po ah. At medyo paggabi na po. Paggabi na. At meron pang activity gagawin si Albert Oga. Boss, boss! Ano bang gagawin natin ngayong paggabi na? Lapit ka dito, boss. Hindi ka makita. Hindi ka makita sa ng mga fans mo.
Oh.
Oh.
Ang gagawin natin ay maglilinis at saka manghugas plato at saka maluto ng panghapunan.
Okay, okay po. Meron pa tayong iba vlog ngayon. Ano bang project natin gagawin ngayon para masimulan na natin?
Ang project natin ngayon ay yung safety tank.
Opo. Anong gagawin po natin sa septic tank?
Yung safety tank ay plano natin ngayon para ang mga tao bukas ay magtatrabaho na lang.
Masaya. Opo.
Tsaka maplano natin kasi para di man mapapili kung wala ang plano.
Opo.
So,
Balita ko po, may nakapagsabi sa akin, magti-TikTok ka raw doon?
oh, magti-TikTok po paano pag-arrange yung mga hollow block doon sa loob.
Okay, okay po.
Okay.
Sisimulan na po natin.
Simulan natin ngayon ay pupunta na tayo ngayon.
Okay.
Alright guys, ito na sa simula namin na makikita doon sa paano paglagay ang
Boss, ano po yung password ng iyong cellphone?
Ito po.
Sige.
Natin. Di lang natin isabi-sabi sa iba, baka malaman nila.
Opo, opo.
Oo, kasi Oo, kasi piling ko sa blue.
Mahilig ka pala sa blue, no?
Antay tayo sa loading pa ako. Okay.
Hindi, yung cellphone po ang loading.
Oh, sige.
Cellphone. Asan po yung video?
Video, ito. Yan.
Nakita naman ninyo yung idol ko. Ang ganda ng relo, ah.
Oo. Oh, video.
Ayun,
Video.
Yes.
Yeah. Tapos pindot ulit para magpula siya, sure ng video.
Oh, sige sir, nawala tuloy. Napindot ko yung iba eh.
Ito yan.
Ang ganda naman ng ano mo, sir. Yan, yan. Wag muna i-video kasi doon natin i-video.
Ay, sige. Okay.
Okay po. Maraming pong salamat. Tuloy na po tayo. Inom ka po muna ng tubig.
Okay, right.
Yan po, yan po, yan po yung kanyang pinapagawang bomba. Bossing, dahan-dahan lang, baka madapa ka ah. O, sige po. Yan po. Ay, ingat bossing sa ano, pagbaba. Sige po. Saan po tayo magti-TikTok?
Ha, dito.
Ah, sige po. Iano ko na ah. Ise-set ko na yung ano nyo po ah.
Opo.
O sige, sige. Sige po. Sandali lang po.
Okay.
Sige po, action po.
Okay. Hi, hello.
Parang madilim.
Dilim?
Mm.
Madilim.
Ah, sige, sige, tuloy lang. I-edit lang natin.
Sige. Alright guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito na namin ang plano na namin para bukas ay sa mga tao tatrabaho na lang. Sa pagkangayon ay plano na paano pag-file ng hollow block. So ganito. Pag tapos na ito hukay ng 200.
Ang hirap kumita. Yan, boss.
Isintada natin ang hollow block dito. Pag kuha ng mga vertical to horizontal, pag na-internet na, pag na-sintada na, ang mga lupa itambak na sa gilid. At saka ito ay matuwid.
Boss, madilim.
Oh, sige lang, okay lang. Kahit madilim, makikita ang forma naman dito na paikutan ng hollow block. At saka may room pa dito para isa naman ang tubig, iba naman ang hindi tubig, at saka iba ang tubig sa galing sa banyo.
Akyat, boss. Akyat ka doon, boss. Yes.
Para po, sige po. Akyat naman ako ulit.
Ingat, boss. Medyo malalim.
Po. Alright guys, ito na naman. Pag-abot dito, lagyan na naman ng internet, matting. Yung tinatawag guys na mga matting. Atin i-XX ang ating kuha ng mga bakal, i-internet para lagyan naman ng buhos para si ito siya ay matakpan. O, pagkatapos simento, lagyan na siya ng pasingaw.
Boss, parang akong iniwan mo dito sa ano ah, septic tank.
Sige, huwag ka mag-alala kay hahawakan kita pag mag-akyat ka na.
Oh, sige po.
O, sige, right guys. Pagkatapos po yung bahay niya, hiwalay doon po sa tabi ng sa dito po.
Saan po yun? Saan po yun?
Dito po ang Dito po ang bahay ng CR.
Boss, sige, sige. Boss. Opo.
At saka hiwalay po ang banyo, hiwalay po ang sa CR.
Tangkad mo ah.
O, kaya halimbawa may maligo, halimbawa may ano, mag-CR, ay malayo-layo siya, may distansya. Tapos yung one niya, PVC niya, letter Y. Pag ganon siya, oh, iba ang sa tubig, iba ang sa tubig, iba ang sa CR. Oh, so ganito. Ano siya?
Okay na, boss? Thank you.
Tapos, oh, ang pinto, dito naman tayo.
Ah, di ba? Ah, sige, sige.
Dito.
Dala nga. Dala po, dala po.
Dalawang pinto ito guys.
Wala pa, wala pa. Akyat muna ako.
Oh. Oh.
Aray ko. Ang mabihira.
<laughs> Dalawa pala cellphone eh.
Siyempre. Ayan, ayan.
<laughs> Oh. Ito naman ang pinto ng kasi oh.
Dala nga, akyat pa ako, boss. Ang lalim eh.
Sige. <laughs>
Wala ka, lalim.
Oo.
Okay. Ito naman ang pinto ng sa ibang pinto sa labas.
Okay.
Oh, sa palabas and may pinto din sa paloob. Halimbawa, nandun sa loob ang bisita, pwede ra makakuan. Halimbawa, nandun sa labas, eh dito sa labas, hindi na magpasok ng loob.
Okay.
O magakuan. Kailangan may sira dito, nakapanlock siya. Eh, doon na saka dito may sira at saka dito may ano. Oh. Tapos ang pasingaw ay doon.
O, dito. Sige, boss, baka humaba tayo sa ano natin.
O ilayo. Oh, hanggang nandito lang po mga guys at saka oh, punta na tayo doon sa distance na kusina.
Doon tayo, balik tayo sa ilaw para makilala po tayo. May ilaw.
Kasi ito naman guys, ang tahanan, malaking tahanan. At saka ito naman ang kusina, hiwalay naman ang kusina. Oh, para yung usok ng apoy, hindi siya magpunta doon. Kung may mga bisita, hindi mausukan. Hiwalay naman natin ang kusina.
Oh, sige, boss, ano ka na.
Oh.
Paalam ka na po.
Alright guys, hanggang nandito na po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Palawan. Ngayon, nagtuturo sa naging panday. At ako na naman ang nagturo na paano magkabit ng sa kubo at saka bahay, at saka yung sa CR, mga plano na paano maplastar. Tsaka itong paikot ito at may mga art design pa ito. Hanggang nandito lang po guys. Hanggang gabi pa. Hanggang nandito po.
Yung mga gulay natin, to follow na lang po.
Bye-bye. Oh, so mga gulay pala. Oh, nalimutan ko pala.
Hindi, follow na lang po. Next vlog po.
Ah, next vlog na lang po. Oh, sige, hanggang nandito po guys.
Oh, sige. Paalam ka na. Thank you very much.
Okay, hanggang nandito lang po kasi guys. Bye-bye.